Nakikiisa si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagdadalamhati sa buong bansa sa pagpanaw ni DMW Secretary Toots Ople. Ayon sa Pangulo, isang malaking kawalan sa bansa at sa serbisyo publiko ang kalihim. Hindi lang anya siyang nawalan ng kaibigan kundi maging ang buong bansa. Aminado rin si Pangulong Marcos na ikinagulat niya ang pangyayari. Inilarawan ng Pangulo si Secretary Ople bilang isang espesyal na kaibigan, mahusay at may malasakit sa migrant workers tulad ng kanyang tatay na si dating Senador Blas Ople.
I have lost a friend. The Philippines has lost a friend. Secretary Toots is a special person, and with a deep compassion really for the people that she had to care for, mainly, namely the migrant workers. And she was very, very, it's a big loss.
Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nakakapanghinayang din para kay Pangulong Marcos dahil marami pa sanang serbisyong maihahatid sa publiko si Secretary Ople. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Chzianelle Salazar, Tatak RMN.